Sige, sige, idol, ikon mo. Ikaw ang magbuka, pipitik. Yan. Kamay mo naman, tanggalin mo yung kamay mo.
Yeah.
Oh. Sige, hatak. Sige. Para madali natin ikabit dun sa loob ng puso nyo. Oh.
Yeah.
Oh, yan. Tatalsik yan eh.
Ay!
Kasi nga may strap na siya. Ayan, kinabit natin dito sa gato. Puro kamay niya kasi nakikita natin. Anong gagawa? Kamay ng gorilla nakikita natin.
Yeah.
Ayan, inipress natin.
Yeah, ipit.
Ah, sige, ipit. Ayan. Sige, strap. Ano tawag daw? Tie?
Yeah, strap.
Yeah. Ang tawag dyan sa akin? Meron tawag dyan eh. Basta lagyan nyo na lang ng ganyan, tali. Tali ng puso niya. Para hindi kayo mahirapan sa Innova, ay, Hiace.
Yeah. Yeah, ipit.
Kahit anong kan, sasakyan. Ring. Yan, habang kinipress natin.
Yeah, idol.
Ayan. Ayan. Ayan.
Yeah.
Sige. Ano, maliit na? Sakto na ba yan?
Hindi pa.
Hindi pa. Sige. Hindi napipitik kasi yan. Meron tayong, habang pinipress na natin, meron ganito.
Huli! Huli, huli, huli.
Ganito ang gawin nyo para hindi kayo mahirapang maglagay ng spring. Sa ilalim ng
Yeah.
ng Innova, clutch pedal.
Clutch pedal.
Pag hindi nyo ginawa to, buting kayo ng buwan. Oh.
Buwan ba?
Ay, 1 year.
1 year.
Ah, tignan ko nga ba, pwede nang kapipiga nyo, kapipiga, may kundi nyo.
1 year kakapiga.
Yan, parang okay na to, idol eh. Okay na yan. Sige, bibitawan ko na pagkan. Sige, i-press mo na ng maigi. Lagyan mo pa lista dito.
Sige.
Puputulin ko yung nasa baba eh. Ito. Yan. Kasi hindi natin mailalagay yung kwan doon sa baba na yun. Yung pinakaganon. Layo malapit ma. Nasa taas dyan. Yan, lalagay na natin sa Toyota Innova 2.8 manual, clutch pedal. Yan. Kasi matigas yung pedal niya, kaya walang spring na nilagay. Siguro nahirapan yung gumawa dati. Bungguloy. Ay, bungguloy. Okay na?
Gagawa pa dito eh.
Okay na? Yung kamay mo lagi nakikita ko kasi sa vlog natin. Eh. Parang unggoy pa naman yung kamay mo. Ano, ipe-press ko ba?
Hindi nga.
Oo. Oh. Papabaliktad na yung press niya eh.
Yeah.
Okay na yan.
Ayan.
O sige, bitawan ko na.
Hindi na yan.
Diba?
Gawain ko yan eh. Ngayon, tatanggalin natin itong isa na to. Oh, para may kabit natin yung andito. Ito kaya yung panputol. Oh, putulin mo yung isa. Hindi pipitik yan. Ang laki ng takot nitong ano to. Uy. Oh.
Pakita mo yung kutsilyo ko. Ako lang meron ito eh.
Oo, sige, yabang mo naman.
Talas. Oh, puta na talas.
Oh, oh.
Muntik na yung kabila.
<laughs> Napamura pa. Ay!
Ay, sorry po.
Bad. Bad.
Bad, bad.
Okay na. Ay, kunin mo na to, idol. Putulan mo lang para hindi na kuwan sa gabal.
Sagabal sa buhay.
Oh, huwag mo pa didiretso pa kabila. Oh. Sagabal eh. Kahit dito lang. Baka kumalas naman yung ginagawa mo.
Hindi.
Sige. Sinasagad mo eh. Kahit di mo nasagad, basta madiretso yan ha. Ang ingay nga lang kasi naglilinis sila dito. Para ang purol na idol ha. Kanina sabi mo ang kalas.
Hindi, iniingatan ko baka maputol yung kabila eh. Sobrang talas.
Yabang. Yan, diskarting Marino, diskarting Pilipino.
Hmm.
Ha? Lagay na yung spring na nilalagyan natin ng kan. Hindi na naipakita. Eto siya. Ayan. Oh. Ah, sige, sige, i-rotate nyo na. Para lumambot yung pedal, lagyan nyo ng spring. Ayan. Okay na, malambot na.
Malambot na yan.